Hanging bridge. <laughs> Woo! Woo! Ay, gusto ko yun. Be, yun ba yun?
Oo.
Oh, asa na kayo? Bakit parang dandan?
Hindi eh.
<laughs> Matakot.
Takot na eh.
<laughs>
Babakas dito pa.
Ay, ang layo pa. Layo pa. Oy, ba't mo na kinarga yan?
<laughs> Takot na.
Ha?
Takot na.
Takot na?
Oo.
Ay, sayang naman.
Hindi, makikita.
Ay, katakot, day. Oo, oh. Asan ka dyan? Kalula na. Oo, oh. Agoy, kanina ang tibay ng loob. Ngayon, hindi na po.
Bigyan mo taas.
Argoy, nalula na ako. <laughs> Atras na ata ako nito. Ay, hindi na ako titingin sa baba. Ay, kalula, Diyos ko. Nini!
Ayan mo. Ayan ko. Ah, hindi natakot si Nene. Nakasakay kay Papa. <laughs>
Andun yung boto. Sasakay kami dyan. Ay, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord.
Natakot si Mama ni. <laughs>
<laughs> Parang hinahangin. Diyos ko, Diyos ko. Ay, Diyos ko, Diyos ko. Wag ka naman, dahan-dahan man ang lakad mo at wag ano yung dalawang paa mo. <laughs> Ano lang, yung paisa-isa lang, hindi yung parang
Ah. Mm. Mm.
<laughs> parang walang nasakay sa boat. Kasi nga nakakabasa eh. Malapit na. Kunting tiis. Nagalaw ako. Ano nangyari sa inyo? Ang layo nyo na. Bye, guys!